Walang season ng food and beverage if we are talking on food business alone. Ako, tingin ko, it's all about ano yung meron sa product mo na gugustuhin ng customer sa la- laki ng competition sa market. Ano yung something sa brand mo na yun ang pipiliin ng customer na tangkilikin eh. For example, dito sa milk tea industry, alam naman natin na talagang maraming milk tea brands na ngayon na nasa market.
Hmm.
Yung iba nga halos tabi-tabi na eh, no?
Dami. Ang dami.
To give you a brief background sa industriya ng milk tea, nagsimula talaga ang milk tea industry na mataas ang price at ang market noon selected lang.
Oh.
Yun yung mga college student, yung mga young professionals na mayroong milk tea, one hundred plus. Pero maliit ang market noon. Hindi siya ganun kamukha ngayon nung na-launch yung mga murang milk tea, twenty-nine thirty-nine na milk tea, natap niya yung market na masa. Kaya lumaki din, yun yung naging magandang effect nung twenty-nine thirty-nine na milk tea kasi nga na-open sa masa.
Oh.
Kaya ang ginawa ko, pinosisyon namin yung Double the Brew na mas mababa pa doon sa existing.
Binabaan niyo pa yung twenty-nine.
Yes, kasi nga twenty-nine thirty-nine during that time yung common rates ng milk tea noon eh.
Oo.
Kahit saan ka tumingin, tabi-tabi, twenty-nine pesos sila, thirty-nine pesos naman yung mas malaki. Kasi kung gagayahin ko lang yung twenty-nine thirty-nine craze na yon, wala akong kaibahan sa kanila, wala akong advantage, identity.
Identity, oo.
Binasag ko yon, ang ginawa ko, nag-create ako ng brand na mas mura, which is twenty pesos, ang layo ng difference, di ba?
Hmm. Oo.
Tapos, inano ko pa yung buy one, take one na concept.
Ah.
Kasi during that time, walang ibang brand sa milk tea ang nag-o-offer ng buy one, take one.